Hello boys and girls, it's Sunday ngayon at wala tayong magawa. Tara, kalikutin natin itong laptop ko. Ang problema nito is L C D eh. So, let's check kung mapapalitan natin ito or malilinis natin ito. Ang modelo nito is X two thirty ng Lenovo ThinkPad. Okay, check natin. So, as you can see, ano, eto yung screen niya. Talagang wasted na. Uh, try natin buksan para ma-check natin kung anong problema. Alright? Again, ano, ako po ay hindi expert dito. So, nag-aaral lang po ako sa YouTube University. <laughs> Okay. So, ang gamit kong tools yung uh, na-promo ko pa sa Shell. Marami siyang mga tools na magaganda eh. So, ayan, complete set. Nawala na nga yung iba, pati cutter, pati yung midi. Ay, ito, hindi pa yung medida. Anyway, let's uh, proceed. So, ang gamit ko yung ano, no, yung Phillips. Meron dalawang ano rito eh. Meron siyang dalawang screw dito para dun sa brace ng ano, yung sa cover ng uh, ng L C D. Ayan. So, kailangan natin itago ito dito to separate yung para doon sa cover ng L C D o ng L E D, yung o cover ng monitor. Ayan. And then, ang importante lang naman itong lapad at itong tulis eh, na maliliit. So, itong lapad, ang purpose naman ito para tungkabin. So, check natin ano. Sakaling uh, magawa natin ito. Kung hindi, uh, meron namang parts number ito para
Lima.
Para maging reference natin sa pagkuha ng tamang part. So, ito yung L C, ito yung monitor cover niya, no? Ayan. So, ano sunod? Ito yung kabuuan ng L C, ng monitor niya, ng L E D. Eh, I don't know if it's L E D or L C D. Let's check, ano. Pero palagay ko L C D ang display nito. Or I P, eh, hindi naman siguro I P S to, pag cellphone lang yata yan. Anyway, uh, correct me if I'm wrong sa mga audience, ano. So, apart from dalawang dalawang screw, meron ditong apat na screw. One, tama ba? One, apat nga ba to? One, two, three, four, para doon sa pagtanggal natin ng, ng monitor. So, umpisahan natin dito sa kanan. Ayan. Ang kagandahan dito sa mga ganitong klaseng uh, laptop, parang plug and play na lang din ito eh. Para sa akin. Hindi katulad noon na wala siyang guide. Pagka kinabit mo yung uh, ribbon para doon sa para doon sa ano sa monitor, di ba? Ayan, tatlo, apat. <clears throat> Ayan. So lagi po lagi lang po natin tatandaan ano na pag nagbukas tayo ng isang bagay, tatandaan po natin kung paano natin siya binuksan para ganun lang din po yung manner ng pag uh, babalik natin. So ito na po siya. Hindi po ito basta-basta tinatanggal kasi meron pong nakakabit na ribbon dito, no? Yung parang terminal ba tawag doon? Hindi ko alam. Hindi naman ako expert eh. Anyway, soon to be expert. <laughs> Ayan. Ah, uh, so ito nga, no? Ayan, yan, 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 yan. This one. Yan, yan, yan. Yan ang tatanggalin natin. Kaya ako sinabing uh, plug and play ito kasi tatanggalin mo lang yung, yung parang adhesive niya. And then, sasama na din yung ano. Yan, tulad niyan. Yan. Oh. Tanggal na yung L C D. Ano ba modelo nito? Ito yung ready doon natin makikita yung reference number para dun sa bibili natin bago eh. Pero palagay ko, based on dun sa nakita ko, palagay ko parang palitin na eh. The last time na binuksan ko, colorful pa siya eh. Ngayon, black and white na lang. <laughs> So, ano ba modelo nito?
L, L G pala ito eh, yung brand nito. Anyway, ito yung sinasabi ko, no? Ah, uh, ito yung kung saan natin ipa-plug yung bibili natin na L C D monitor. I don't know if it's L C D, no? Malalaman ko yan pagka binili ko. Okay? So, yun. Sa mga, again, sa mga paggawa ng ganito, tulad na sinasabi ko sa inyo, manood lang kayo, maraming, uh, maraming source. Uh, open source naman na lahat tayo eh, di ba? So, all you have to do is uh, pag-aralang mabuti, yung mga basic, and then, that's it. Di ba? Yun lang. Ah, uh, siguro, pag nakabili na ako ng uh, ipapalit ko dito sa L C D display na to, i-tsaka natin niya ano. So, ngayon, uh, basic lang muna itong uh, tinu inano ko, no? Uh, dinemo ko sa inyo kung paano yung pagtanggal niya. Medyo mag-ingat lang kayo kasi alam niyo na, may mga maliliit na parts yan para ano, uh, baka matungkab ninyo. Ingat lang sa pagtutungkab. Alright? So, ulitin ko, boys and girls, ha. Kung paano ninyo ito dinisassemble, yun din ang gagawin ninyo para i-assemble ninyo. As easy as that, as simple as that. Again, palagi kong sinasabi sa aking vlog na huwag kayong matakot na magkamali. Okay? Dahil dyan kayo matututo. Again, ano, uh, kung paano natin ito dinisassemble, ganun lang din natin gagawin para i-assemble ito. First, kakabit muna natin itong yung sa ribbon. We have to be careful kasi baka mamaya tamaan yung mga maliliit na ngipin niya. Kasi parang suklay yan eh. So, kailangan sakto. Kaya nga may guide eh. So, hindi ko na sa, iyo, sa inyo masyado may papakita, no? Pero, eto siya. Ayan, oh. Ayan, yan, yan, yan. May mga ngipin yan eh. So, kailangan sakto yan doon sa port kung saan naikakabit ito. Kaya ako tinawag na plug and play ito. So, ikakabit ko na ha.
Okay, so since naikabit na natin, we have to place this doon sa proper ano niya, place niya. And then, ibabalik natin itong apat na screw. Nasaan na yung isa? Nawawala. Ayan. Apat na screw para maikabit natin yung L C D. Alright? Again, disclaimer po, hindi po ako expert. I'm just trying to be, ano, resourceful. Uh, mahal kasing magpa, magpagawa dyan sa mga technician na yan. Where kay, kayang-kaya naman natin gawin ito kung uh, pag-aaralan lang natin. Marami namang resource, uh, resources dyan. It's an open source, lalo na kay uh, Y T. Di ba? So, yun lang. Uh, kaya nyo rin ito. Galingan nyo lang. Actually, basic na lang ito eh. Huwag lang kayo matakot. Kasi pag natakot kayo, wala kayong magagawa. Magiging idle na kayo. Magiging stagnant na kayo. Ang mangyayari niyan, mapipilitan kayong uh, ipagawa na lang ito dahil natatakot kayo, baka sumabog, di ba? Pero sa totoo lang, hindi naman ganon. Ayan. So, naikabit na natin yung L C D niya, no? Ito naman ngayong cover ang ikakabit natin. Alright. Meron namang mga clip ito eh, bukod doon sa ano niya. So, kahit na hindi natin lagyan ng uh, screw yan, pero syempre, kailangan pa rin natin lagyan ng screw, di ba? O, ayan, o. Di ba? Nakakabit na. All black, including the <laughs> including the ano, the screen black. So, ito yung ano niya, uh, screw niya. It's a different color kasi nga dapat mag-match din siya doon sa ano, mag-match din siya doon sa black na cover. So, okay na mga idol, boys and girls. Hanapan na lang natin to ng ano, ng replacement para makamura tayo. Alright? Until my next vlog, para may matutunan ulit kayo. Again, sabi ko nga sa inyo, iba ang may alam. Knowledge is power. Idol. Have a great day.
So I told you before, nang inumpisahan ko to, ako din tatapos hanggang malaos ito. Sa mga one-hit wonder, na you know na you wonder, tinamaan ng thunder, diskarte nyo blanda, so stop.